Ating alamin ang sampung benepisyo ng mansanas o apple sa ating kalusugan. At ang iba pang mga benepisyong dulot nito. Tara, samahan nyo ako ating alamin. Hi mga lalabs, it's me, O F W ako. For today's video, ay mag-share naman ako ng healthy tips para sa ating kalusugan. Kaya tara, samahan nyo ako ating alamin. Paalala ko lang po sa inyo mga lalabs, ang healthy tips na sinishare ko sa inyo ay tunay at hindi ko lang po ito kathang isip o mga gawa-gawa ko lang. Lahat pong ito ay nanggaling sa Google, pwede nyo rin po itong e-search para kayo mismo ang makaalam. Salamat! Ating alamin ang mga benepisyo ng apple o mansanas sa ating kalusugan. Mansanas o apple. Mga nakakabilib na benepisyo sa kalusugan. Kabilang sa benepisyo ng mansanas ay mayaman sa mga antioxidants, fiber, vitamin C, potassium, at flavonoids na nakakatulong sa ating mental health. Sa bidyong ito, ating tatalakayin ang mga sumusunod. Ang sampung pangunahing benepisyo ng mansanas. Mga bitamina at mineral na taglay ng mansanas. Narito ang sampung pangunahing health benefits ng mansanas. Isa. Mayaman sa antioxidants. Ang antioxidants ay mga kemikal na nakakatulong na labanan ang mga free radicals, na mga molekula na nagdudulot ng oxidative stress at nagpapabilis ng pagtanda at pagkasira ng mga selula. Ang mansanas ay naglalaman ng iba't ibang uri ng antioxidants tulad ng quercetin, catechin, phloridzin at chlorogenic acid. Dalawa. Nakakabawas ng kolesterol. Ang mansanas ay mayaman sa soluble fiber, na isang uri ng fiber na tumutulong na tanggalin ang sobrang kolesterol sa dugo. Ang pagbaba ng kolesterol ay makakatulong na maiwasan ang mga sakit sa puso at stroke. Tatlo. Nakapagpapabuti ng digestion. Ang fiber sa mansanas ay hindi lamang nakakatulong sa kolesterol, kundi pati na rin sa digestion. Ang fiber ay nagpapadulas sa paggalaw ng pagkain sa bituka at nagpapabawas ng constipation at iba pang mga problema sa tiyan. Apat. Nakapagpapalakas ng immune system. Ang mansanas ay mayaman sa vitamin C, na isang mahalagang nutriente na kailangan ng ating katawan para makalaban ang mga impeksyon at sakit. Ang vitamin C ay nakakatulong din na mapanatili ang kalusugan ng balat, buhok at kuko. Lima. Nakapagpapababa ng blood pressure. Ang mansanas ay mayaman sa potassium, na isang mineral na tumutulong na kontrolin ang blood pressure at fluid balance sa katawan.
Ang potassium ay nakakatulong din na maiwasan ang muscle cramps at pagkawala ng electrolytes. Anim. Nakapagpapababa ng blood sugar. Ang mansanas ay mayaman sa polyphenols, na mga kemikal na nakakaapekto sa paggana ng insulin at glucose metabolism. Ang polyphenols ay nakakatulong na mapabagal ang pagtaas ng blood sugar matapos kumain at mapababa ang insulin resistance, na isang kondisyon na nauugnay sa diabetes. Pito. Nakapagpapabuti ng brain function. Ang mansanas ay mayaman sa flavonoids, na mga kemikal na nakakaapekto sa memorya at learning. Ang flavonoids ay nakakatulong na maprotektahan ang brain cells mula sa oxidative stress at inflammation, na maaaring magdulot ng neurodegenerative diseases tulad ng Alzheimer's at Parkinson's. Walo. Nakapagpapabuti ng oral health. Ang mansanas ay mayaman sa malic acid, na isang kemikal na tumutulong na linisin ang mga ngipin at gums mula sa bakterya at plaque. Ang malic acid ay nakakatulong din na mapanatili ang freshness at whiteness ng iyong smile. Siyam. Nakapagpapabuti ng mood. Ang mansanas ay mayaman sa tryptophan, na isang amino acid na kailangan para makagawa ng serotonin, na isang neurotransmitter na nagbibigay ng happiness at relaxation. Ang serotonin ay nakakatulong din na mapabuti ang sleep quality at appetite. Sampu. Nakapagpapabuti ng bone health. Ang mansanas ay mayaman sa boron, na isang mineral na tumutulong na mapalakas ang bones at joints. Ang boron ay nakakatulong din na mapanatili ang calcium levels sa katawan at maiwasan ang osteoporosis. Ang ilan sa mga ito ay ang mga sumusunod. Bitamina C, ito ay isang antioxidant na tumutulong sa paglaban sa mga impeksyon at pamamaga. Ito rin ay nakakatulong sa paggawa ng collagen, isang protina na mahalaga para sa balat, buto, at kasukasuan. Ang isang malaking mansanas ay nagbibigay ng halos labing-apat na porsyento ng pang-araw-araw na pangangailangan ng bitamina C. Bitamina A, ito ay isang bitamina na mahalaga para sa paningin, immune system, at paglago ng mga cells. Ang bitamina A ay matatagpuan sa mga makulay na mansanas tulad ng pula at dilaw. Ang isang malaking mansanas ay nagbibigay ng halos dalawang porsyento ng pang-araw-araw na pangangailangan ng bitamina A. Bitamina K. Ito ay isang bitamina na kailangan para sa pagdudugo at paghilom ng sugat. Ito rin ay nakakatulong sa pag-absorb ng calcium, isang mineral na mahalaga para sa buto at ngipin.
Ang isang malaking mansanas ay nagbibigay ng halos limang porsyento ng pang-araw-araw na pangangailangan ng bitamina K. Bitamina B. Ang mansanas ay naglalaman din ng iba't ibang uri ng bitamina B, tulad ng thiamine, riboflavin, niacin, folate, at pyridoxine. Ang mga bitamina B ay tumutulong sa pag-convert ng pagkain sa enerhiya, pagpapanatili ng kalusugan ng nervous system, at paggawa ng red blood cells. Ang isang malaking mansanas ay nagbibigay ng halos anim na porsyento ng pang-araw-araw na pangangailangan ng bitamina B six. Potassium. Ito ay isang mineral na kailangan para sa pagpapanatili ng balanse ng tubig at electrolytes sa katawan. Ito rin ay nakakatulong sa pagkontrol ng presyon ng dugo, pagpapabilis ng muscle contraction, at pagpapabuti ng kidney function. Ang isang malaking mansanas ay nagbibigay ng halos anim na porsyento ng pang-araw-araw na pangangailangan ng potassium. Bukod sa mga bitamina at mineral, ang mansanas ay mayaman din sa dietary fiber, isang uri ng carbohydrate na hindi natutunaw sa katawan. Ang fiber ay nakakatulong sa pagpapababa ng cholesterol levels, pagpapabuti ng digestion, at pagpapababa ng risk of diabetes and colon cancer. Ang isang malaking mansanas ay nagbibigay ng halos labimpitong porsyento ng pang-araw-araw na pangangailangan ng fiber. Ang mansanas ay isa ring mabuting mapagkukunan ng phytochemicals, mga kemikal na likha ng halaman na may mga katangian na pampalusog. Ang ilan sa mga phytochemicals na matatagpuan sa mansanas ay ang mga sumusunod. Flavonoids. Ito ay mga antioxidant na may anti-inflammatory, anti-cancer, at anti-allergic effects. Ang ilan sa mga flavonoids na matatagpuan sa mansanas ay ang quercetin, kaempferol, at catechin. Polyphenols. Ito ay mga kemikal na may iba't ibang biological activities tulad ng antimicrobial, anti-diabetic, at anti-obesity effects. Ang ilan sa mga polyphenols na matatagpuan sa mansanas ay ang chlorogenic acid, phloridzin, at procyanidins. Pectin. Ito ay isang uri ng soluble fiber na may prebiotic effect. Ibig sabihin nito ay nakakatulong ito sa pagpapalaki at pagpapalakas ng mga mabubuting bakterya sa bituka. Ang lahat ng mga bitamina, mineral, fiber, at phytochemicals na ito ay nagtutulungan upang maprotektahan ang katawan mula sa iba't ibang sakit tulad ng cardiovascular disease, cancer, asthma, Alzheimer's disease, at iba pa. Kaya naman ang mansanas ay tinatawag na prutas na mayaman sa lahat.
Ito ay hindi lamang masarap kainin kundi pati na rin masustansya para sa kalusugan. Kung nais mong makakuha ng lahat ng mga benepisyo mula sa mansanas, narito ang ilang tips. Pumili ng sariwang at malinis na mansanas mula sa iyong lokal na pamilihan o organic farm. Huwag alisin ang balat o skin dahil dito matatagpuan ang karamihan sa mga nutrients. Kumain ito ng buo o hiwain ito ng manipis para mas madaling makain. Maaari mo ring gawing juice o smoothie ang mansanas kasama ang iba pang prutas o gulay. Maaari mo ring gamitin ang mansanas bilang sangkap sa iyong salad, pie, cake, o iba pang dessert. Ang mansanas ay isa sa pinakamadaling paraan upang mapalakas ang iyong resistensya at kalusugan. Kaya naman huwag kalimutang kumain nito araw-araw. Health Benefits Apple. Paano gamitin ang mansanas bilang herbal na gamot? Ang mansanas ay isa sa mga pinakakilalang prutas sa buong mundo. Bukod sa masarap at masustansya ito, mayroon din itong iba't ibang benepisyo sa kalusugan. Sa katunayan, ang mansanas ay maaaring gamitin bilang isang herbal na gamot para sa ilang mga karamdaman. Narito ang ilang mga paraan kung paano mo magagamit ang mansanas bilang isang herbal na gamot. Isa. Para sa ubo at sipon. Ang mansanas ay mayaman sa vitamin C at antioxidants na nakakatulong sa pagpapalakas ng immune system at paglaban sa impeksyon. Ang pagkain ng hilaw na mansanas o pag-inom ng katas nito ay maaaring makapagbigay ng ginhawa sa ubo at sipon. Maaari ka ring gumawa ng isang mainit na inumin mula sa pinaglagaan ng balat ng mansanas, asukal at kanela. Inumin ito habang mainit para sa dagdag na lunas. Dalawa. Para sa sakit ng tiyan. Ang mansanas ay mayaman sa pectin, isang uri ng fiber na nakakatulong sa pagpapanatili ng tiyan at bituka. Ang pagkain ng mansanas o pag-inom ng katas nito ay maaaring makatulong sa pagtanggal ng mga toxins at bakterya na nagdudulot ng sakit ng tiyan. Maaari ka ring gumawa ng isang tsaa mula sa pinaglagaan ng buto ng mansanas, luya at honey. Inumin ito tatlong beses sa isang araw para sa mabilis na ginhawa. Tatlo. Para sa acne at pimples. Ang mansanas ay mayaman sa alpha hydroxy acids, A H A, na nakakatulong sa pagtanggal ng patay na balat at pagpapaliwanag ng mukha. Ang paggamit ng mansanas bilang isang facial mask ay maaaring makatulong sa pagtanggal ng acne at pimples. Ihiwa ang isang masansang malinis at alisin ang buto. I-blend ito hanggang maging puree. Ilagay ito sa isang malinis na tela at ipatong sa iyong mukha.
Hayaan ito ng labinlima hanggang dalawampung minuto bago hugasan ng maligamgam na tubig. Apat. Para sa cholesterol at hypertension. Ang mansanas ay mayaman sa soluble fiber na nakakatulong sa pagbaba ng cholesterol at blood pressure levels. Ang pagkain ng isang mansanas ng may balat araw-araw ay maaaring makatulong sa pag-iwas sa mga sakit sa puso at stroke. Maaari ka ring gumawa ng isang salad mula sa hiwang-hiwang masansang may balat, mansanas, pinya, celery, walnuts at yogurt. Haluin ito ng mabuti at ilagay sa refrigerator bago kainin. lima. Para sa anemia at pagod. Ang mansanas ay mayaman sa iron na nakakatulong sa paggawa ng red blood cells at oxygen transport. Ang pagkain ng masansang may balat o pag-inom ng katas nito ay maaaring makatulong sa pagtaas ng hemoglobin levels at energy levels. Maaari ka ring gumawa ng isang smoothie mula sa saging, mansanas, gatas, honey at oatmeal. I-blend ito hanggang maging malapot at inumin ito tuwing umaga para sa dagdag na lakas. Paalala! Ito lamang ang ilan sa mga paraan ng paggamit ng mansanas bilang isang herbal na gamot. Ngunit bago nyo subukan ang mga ito, siguraduhin niyong kumonsulta muna sa inyong doktor, lalo na kung kayo ay may iba pang mga kondisyon o iniinom na gamot. Hindi lahat ng herbal na gamot ay ligtas at epektibo para sa lahat. Maraming salamat. Paalala lang po, ako po ay nag-share lamang ng mahahalagang tips para sa ating kalusugan. Lagi po nating tatandaan, na kung mayroon po tayong karamdaman, mas mabuting kumonsulta po tayo sa doktor, para mabigyan ng tamang lunas. Salamat.